Hello mga ka-super! Happy All Souls Day ngayong November 2. Andito kami sa market, kasama ko ang super enjoy ng bayan. Na nagsisisure. <laughs> Nakakaloka. Dito kami sa may frozen items. Napag-order na ako, waiting na lang kami. Kanina kumain kami sa may parisan. Dinate ako ni Indoy doon. Lugi ako sa bayad eh. 170 na. <laughs> Yan. Tapos diretso kami dun sa mga gulayan. Dami naming bibilhin. Tuyo, itlog na pula, Max Glow, mga harina, ganun. O, yan.
Bye-bye. Mga fans nila.
<laughs> May fans.
Mga fans.
Wow, daming gulay. Ang dami na ng gulay. Ngayon lang kayo nagbukas? Kahapon close kayo? 1,004 lahat ng aking nabili. Tawad na 4. Yan. Ayan mga ka-super. Yan. Unti na lang. Ano na pala ako dito, ligag ako dito sa Paliparan Market. May mga naghuhuli ng nagkaklamp pag ano, walang driver. Buti na lang kasama ko si Endoy ngayon, oh. Ayun si Endoy, oh. Takot naman. <laughs> Yan, nakabili na kami ng toyo. Almost done na kami. Magpapalit na kami ni Enjoy. Yan. Okay. Dumaan din ako dito sa Dali. Bumili na itong twist on na ito. Yan, konting mga chicheria, grocery, biscuit. Yan. Kasama ko naman si Indoy kaya may magbubuhat. Ipak ko lang tapos tatawagin ko siya. Yan. Yun. Apple. Dala-dalawa nga lang binili ko kasi medyo heavy kasi. <laughs> Diba? Ayan. So go home na kami. Kami sa Rosejam Minimart. Diba? Si Indoy nag-drive sa loob ng subdivision.
Tayo bababa.
Ayun. <laughs> Ay, si Ate busy. Nag-display, oh. Dumating na pala yung order kay MLS, oh. Ayun si Ate, oh. Display na yung iba. Mabot ba ng 15K?
14,500.
Oh, kasi may sigarilyo yun eh. Yung nagpalaki doon eh. Yun.
Dumating na tubig natin, te?
Yes.
Ah, meron, meron.
Wow. Yan. Bababa na ni Anjoy.
Baba, sama mo doon.
Bye-bye. Ayan oh. Dinudumog na si ate ng mga batang tumer, mga binatang tumer. Yan oh. <laughs> Time check tayo ay 5:38. So ready na ako, magjo-duty na tayo. Ano?